at walang kapangyarihan ang mga kawani ng LTFRB na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Base po sa Executive Order number 202 na lumabas at nilagdaan ng ating Pangulo, dating Pangulo Corazon C. Aquino noong 1987, limitado lamang po ang kapangyarihan ng LTFRB para sa pagre-regulate ng prangkisa ng mga sasakyan at iba pang administrative functions kaugnay nito. Wala nang iba, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hindi lamang po tayo ang nagsasabi na walang kapangyarihan at iligal ang mga ginagawa ng kawani ng LTFRB na manghuli at mag-impound ng mga sasakyan. Ganito rin po ang sinasabi ng Department of Justice, DOJ, sa inilabas nilang legal opinion na nilagdaan ni Honorable Secretary Jesus Crispin C. Remulla. Mr. Speaker, napag-alaman din po natin na illegal at hindi alinsunod sa Republic Act Number 4136 ang Executive Order Number 266 of 1987 ang matagal nang ginawa ng mga enforcers ng LTO at ng kanilang mga deputized enforcers na pag-i-impound ng mga sasakyan na sinasabing lumalabag o lumabag ang driver o rider sa traffic laws, rules and regulations governing land transportation at mga sasakyan na sinasabi nilang kolorum. Ang mga enforcers po ng LTO at ang kanilang mga deputized enforcers ay maaari lamang mag-issue ng Temporary Operator's Permit, TOP, o ticket sa mga motorista na inaakusa nila ng paglabag sa batas trapiko o kolorum. Mr. Speaker, maaaring nakita po ng mga nanunungkulan noon na kailangang ma-impound ang mga sasakyan sa ilang mga paglabag sa batas katulad ng unregistered vehicle o expired ang registration, kolorum at iba pa. Kaya nagsulong sila ng executive order at inaproba naman ito ng dating Pangulo Corazon C. Aquino. Noong 1987, Mr. Speaker, lumabas ang Executive Order number 266 at sa Section 1 po nito ay ipinag-utos ang pagkakaroon ng dalawang service units sa LTO, ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service.
Sa Section 2, Paragraph A ng Executive Order Number 266 ay sinasabi na ipagpapatuloy lamang ng Traffic Enforcement Service ang powers at functions nito sa pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. At sa Section 3, Paragraph B naman, ang Adjudication Service ay binigyan ng kapangyarihan to order the impounding of motor vehicles and confiscation of plates or the arrest of violators of laws, rules and regulations governing land transportation. Mr. Speaker, malinaw po na ang Traffic Enforcement Service at ang Adjudication Service ng LTO ay binigyan ng Executive Order Number 266 ng magkahiwalay na kapangyarihan para higit na maging maayos ang kanilang pagpapatupad ng traffic laws, rules and regulations governing land transportation. Tama at napakahusay ng mga gumawa ng Executive Order Number 266 at dapat itong ipatupad ng pamunuan ng LTO. Sapagkat sa kasalukuyan, Mr. Speaker, hindi ito naipatutupad. Nagmimistulang sentensyador ang kanilang mga enforcers at mga deputized enforcers. Duda pa lamang at wala pa silang sapat na batayan, ini-impound na nila ang sasakyan na kanilang hinuhuli at binabaliwala nila ang powers and functions ng Adjudication Service. Ilan sa kanilang mga biktima, Mr. Speaker, si Mrs. Hernandez na Bicolana na kasalukuyang naninirahan sa Laguna. Nagpahatid at dumalaw sa kanyang anak na may malubhang karamdaman sa Bicol Region. Nahuli po sila ng mga kawani ng LTO. Kinumpiska ang plaka ng sasakyan at ang lisensya ng driver. Nag-contest po sila, Mr. Speaker, pero denied na maraming beses. May nag-offer kay Mrs. Hernandez na dating regional director ng LTO at tumanggap ng 100,000 pesos. Pero wala pang resulta, namatay na ang nasabing dating regional director. Humingi po ng tulong sa akin si Mrs. Hernandez, pero ganun pa rin, denied pa rin ang ipinataw sa kanyang contest ng LTO. Mr. Speaker, ang kapamilya po ni Mrs. Hernandez na naging dahilan kung bakit sila pumunta sa Bicol Region ay patay na rin. At yung pong isang kasama niya na sakay sa van na buntis, nagdadalang tao, namatay din po ang anak niya dahil na-stress sa ginawang asal ng nasabing enforcer. Mr. Speaker, hanggang ngayon po, nasa LTO pa rin ang van ni Mrs. Hernandez at ang kanya pong driver ay mahigit ng 3 taon na walang hanap buhay. Maliban pa dyan, Mr. Speaker, may isang Bicolano taxi driver. May malubha ring karamdaman ang kanyang ina. Nagpahatid sa Bicol. Unfortunately, nahuli sila ng enforcers ng LTO Region 5 at inakusan din ng paglabag na kolorum. In less than one week, Mr. Speaker, namatay din ang ina ng taxi driver. Maliban pa dyan, Mr. Speaker, marami na po ang humingi ng tulong sa atin ng mga driver ng van na nahuli at na-impound ang kanilang sasakyan. Kinumpiska ang lisensya ng driver at nawala ng hanap buhay. May nakaranas na rin po na dahil sa kagipitan, ang kanyang asawa ay napilitang mangibang bansa at doon maghanap buhay. Nakakalungkot, Mr. Speaker, na dahil sa maling trabaho ng LTO, ang nasabing driver ay iniwanan na ng kanyang asawa at sumama na sa iba. Mr. Speaker, hindi na po mabilang ang mga kababayan nating drivers na nasira ang hanap buhay dahil sa maling pagpapatupad ng batas na ginagawa ng LTO, kabilang ang mga drivers na inakusahan ng pagmamaneho ng kolorom na sasakyan na kinumpiska ng lisensya at mga drivers na expired ang rehistro ng sasakyan na hindi nila pag-aari at dahil diyan po, kinumpiska ang kanilang lisensya at hanggang sa kasalukuyan ay wala pa rin silang hanap buhay dahil ang mga may-ari ng nasabing sasakyan ay hindi nagsettle ng multa sa LTO. Mr. Speaker, noong 2014, may lumabas na Joint Administrative Order Number 2014-01. Ilan sa mga nilalaman nito ang pag-i-impound ng sasakyan sa ilang mga paglabag, kabilang ang mga hindi rehistradong motor vehicles at mga kolorom na sasakyan. Mr. Speaker, tanging mga paglabag at mga kaukulang multa lamang ang mga nakasaad sa nasabing administrative order at hindi rin nabanggit dito na ang mga enforcers ng LTO at kanilang mga deputized enforcers ay may kapangyarihang mag-impound ng mga sasakyan. Sa makatuwid, Mr. Speaker, Executive Order Number 266 ang dapat sundin ng LTO na walang kapangyarihan ang kanilang enforcers at mga deputized enforcers na mag-impound ng sasakyan maliban kung dumaan sa due process at may kautusan sa kanila ang adjudication service. Mr. Speaker, kapareho ng LTFRB at ng LTO ang ipinatutupad ng MMDA ay ACT at ng lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City, Biñan City ng probinsya ng Laguna at Santo Tomas City ng probinsya ng Batangas na pag-impound sa mga sasakyan na may paglabag sa batas trapiko, traffic code o ordinansa ay labag sa batas. Base po ito sa Section 62, Article 3 ng Republic Act Number 4136 na nagsasabi po, "No provincial board, city or municipal board or council shall enact or enforce any ordinance or resolution in conflict with the provisions of this act or prohibiting any deputy or agent of the commission to enforce this act within their respective territorial jurisdiction and the provisions of any charter to the contrary notwithstanding." Mr. Speaker, no one is above the law. Walang sino man, pribado o nanunungkulan o ahensya ng pamahalaan ang may kapangyarihan na hihigit pa sa idinidikta ng batas. Alam natin lahat ito, Mr. Speaker. Ang problema lamang po, may ilang mga nanunungkulan ang nakakalimot dito at ginagaya na lamang ang ginagawa ng iba. Mr. Speaker, may mga pamamaraan para panagutin ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan na lumalabag sa batas at mga ordinansa. Pero hindi po sa pamamaraang lumalabag rin sa batas ang mga tagapagpatupad. Hindi rin sa pamamaraang naabuso ang mga motorista at mga may-ari ng sasakyan at hindi rin sa pamamaraang binibigyan pa nila ng armas ang ilang mga abusado at ilang mga tiwali nilang kawani sa pamamagitan ng maling pagpapatupad ng batas. Mr. Speaker, dahil sa maling pagpapatupad na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan na pag-i-impound ng mga sasakyan, Marami sa ating mga kababayan ang napipilitang magsuhol o magbayad ng multa kahit na questionable ang panghuhuli at pag-impound sa kanilang sasakyan. Ang iba naman sa kanila ay isinasakripisyo na lamang at hinahayaang naka-impound ang kanilang sasakyan. Una, wala silang pambayad na malaking halaga ng multa. Ikalawa, mahirap para sa kanila ang bumalik sa kanilang tahanan na walang sasakyan, lalo na kung taga-malayong lugar. Ikatlo, walang maayos na impounding facility ang LTFRB, LTO, MMDA, IACT at ang mga lokal na pamahalaan ng Maynila, Santa Rosa City at Biñan City ng Laguna at Santo Tomas City ng Batangas. Nag-aalala silang masira ang kanilang sasakyan na nakabilad lamang sa sikat ng araw at nauulanan. Ikaapat, hindi madali ang mag-file ng contest o reklamo para sa kanila na walang sapat na kakayahan at walang pambayad sa abogado. Ikalima, Mr. Speaker, malaki ang abala at gasto sa kanila. Wala namang katiyakan na mananalo sila sa kanilang contest, tama at may katwiran man sila. Ito po ay base sa mga tunay na nangyayari. At ika-anim, Mr. Speaker, hindi kayang mag-contest o magreklamo ng mga truck drivers na nagmula at babalik pa sa Mindanao, sa Visayas o malayong parte ng Luzon. Mr. Speaker, kailangan po nating pigilan ang maling pagpapatupad ng batas, traffic code at ordinansa na ginagawa ng mga nabanggit na ahensya at mga nabanggit na lokal na pamahalaan. Una, huwag po nating hayaan na nabibiktima ng pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas at mga ordinansa ang mga kawaawa nating kababayan na umaasa at nagtitiwala sa atin. Ikalawa, bilang mga mambabatas, kailangan nating proteksyonan ang dignidad ng Kongreso sa pamamagitan ng pagpigil sa mga nabanggit na ahensya at mga lokal na pamahalaan na ipinagwawalang bahala ang pagsunod sa batas na binalangkas at pumasa dito sa Kongreso. Ikatatlo, Mr. Speaker, walang ibang magtatanggol sa ating mga kababayan, lalo na sa mga mahihirap, kundi tayo lamang na may kapangyarihan para pigilan ang mga ahensya at mga lokal na pamahalaan na hindi tama ang ginagawang pagpapatupad ng batas.